Ang pagbawi ng api. Mga ganggang na yan, mga sutil yan, babawian ko sila. Kupal sa Kernel, ikaw Eggers, sinawa. Oy!
Sira ulo talaga to.
Sira ulo.
Nagtitrip ka na naman.
Nagtitrip ako. Kinakabahan Kinakabahan nga ako, G.
Dadamay mo pa ako. Oy, ba't ako? Ang kaka ba talaga yan?
Pero tutuloy ko to.
Puta ka na!
What's up, neighbors? Ang pagbawi ng api. Mga ganggang na yan, mga sutil yan, babawian ko sila. Kala nila, ang sila ang pinakamalakas dito sa anong to, village na to. Kupal sila ha. Babawian ko sila. Mga kupal kayo ha. Tingin niyo, binabata-bata niyo ako. Sakit na mga sakit na ginawa niyo sa akin ha. Binigyan niyo ako ng isa. Ang sakit nun. Kupal sa Kernel, ikaw Eggers, sinawa. Oy! Saan galing ha? Video mo ako, sakto ko talaga no. Timing ka talaga lagi. Video mo, video mo.
Saan pupunta?
Ikaw, video mo. Video ako dito. Kupal eh. Yung ina yung mga ganggang na yun eh.
Saan pupunta?
Dito, bibilang ako. Pabili nga ako ng ano.
Ano yun? Saan gagamitin yan?
Ikaw.
Sira ulo talaga to.
Sira ulo.
Nagtitrip ka na naman.
Nagtitrip ako.
Sino pagtitripan mo?
Mga ganggang.
Oh, huwag mo isama. Baka mabasag na naman sasakyan ko.
Okay lang yan, kaya mo yan. Tangina ng nakaka-bad trip eh. Binigyan ako, sakit-sakit ng tiyan ko.
O, kasalanan mo yun, uy.
Babawi lang ako. Akala nila ha.
Ba't mo pa idadamay sa pagbawi mo? Di ako kasali dyan.
Magbibidyo ka lang, bilisan mo na. Cut mo na lang yan pag ano, doon tayo.
Gagi, tara na, uy.
So ito, dito sa para sa uling saksak sa ulo niya. Kupal niya. Sana nandun.
Alo, putik na to.
Kinakabahan Kinakabahan nga ako, G.
Dadamay mo pa ako. Oy, ba't ako? Ang kaka ba talaga yan?
Pero tutuloy ko to.
Pag tayo nahuli niyan.
Kupal to eh.
Tago mo, tago mo muna. Ano na yata?
Narinig mo siya, narinig mo.
Oo. Uy, tangin. Patay. Ala, gago! Puta ka na! Gago! Gagi!
Tangina, kasakap na sa ulo.
Sira ulo ka na, iwanan ko tsinelas ko!
Ako nga din eh.
Puti yung payong ko!
Okay lang, bibili na lang tayo.
Putik na bata to!
Kupal.
Wala ka nga dyan, uwi na ako!
Huwag mo na, iwanan mo ako.
Wala ka dyan!
Kupal ka, ano? Uy, hanggang dito lang.